Tumulong kasi alam nila na maaasahan yung leader nila sa kahit saang aspeto man ng paglapit nila. Competence, ah, yun nga, yung kaya mo makipagsabayan sa gilas ng ibang tao. Commitment, ito pa isang mahalaga kasi sa pamamagitan ng commitment na to, nagkakaroon ka ng set of goals na tapusin mo yung bagay na to. Kasi committed ka dito eh. Alam mo na dapat mo itong tapusin, alam mo na dapat mo itong gawin, kaya kailangan lang na tapusin mo to. Creativity. Dito pumapasok yung pagkakaroon mo ng um, mapaglarong isip pagdating sa mga bagay na ginagawa mo tulad ng mga proyekto. Halimbawa, nagkaroon ng um, major calamity or disaster, pero ang project mo ay repainting of the wall. Natural, hindi talaga pwede mag-repaint ka kasi kakaulan lang.
Pabaha.
Mm, saka baha. So, instead na repainting of the walls or reorganization ng mga shed, ang gawin mo is pwede kang magpa-medical mission, magpagkaroon ka ng feeding program kasi meron naman tayong mga local government units na willing din magbigay ng pondo.
Linis. Maglinis ng baha.
Ang hinihingi lang nila is manpower na magbibigay ng assistance para tumulong sa kanila. Kasi share ko rin po na dun po sa community po namin, ginawa na rin po namin ito sa Marilao. Wala kaming kabudget-budget, nangolekta lang kami ng damit, pero nagawa namin ng paraan yung pag-donate ng mga damit. At um, sa sales yun po yung pinagmamalaki po namin na nagawa po namin ito.
Ng Android.
Self-discipline. Disiplina sa sarili. Disiplina pagdating sa mga bagay na alam mo makakasama sa iyo. Kumbaga, sa pamamagitan ng self-discipline, nagkakaroon ka ng uh, thinking sa sarili mo na kontrolin yung mga, da- mga bagay na hindi mo dapat gawin at ipagpatuloy yung mga dapat mong gawin na alam mo makakatulong sa organisasyon. Humility. Pagiging mapagpakumbaba at pagkakaroon ng ugaling mapagpasensya. Hindi kasi pwedeng mawala itong humility na to kasi kung puro terror, kung puro takot na nakikita ng mga miyembro sa mga nakakata mga nakakataas, yun pa isang nagiging dahilan para hindi sila magpakita. Based on my own experience, kapag halimbawa pinakitaan mo sila na kinatatakutan ka nila, hindi sila makikipag-attend ng meeting dahil matatakot sila sa'yo. Pero kapag halimbawa naman po na pinakita kong ako yung isang tao na kung may problema man kayo, nagbig, ito yung gagawin natin solution, magkaka-hearing pa tayo, pag-uusapin ko kayo, kumbaga, pag nakita nila approachable ang isang tao, mapagpakumbaba at hindi tinitingnan kung anong position niya, humility, dahil doon, nagkakaroon din ng trust at nagkakaroon ng loyalty ang isang member. Flexibility. Marunong ka mag-adjust sa iba't ibang taong nakakasama mo. Um, kumbaga, kung nagpunta, kung nagpunta ka sa isang gathering, halimbawa, inimbita ka ng uh, mayor ng, ng inyong lugar. Siyempre, kailangan, bilang isang flexible na tao, marunong ka mag-adjust sa professional na tao. Pero kapag bumalik ka naman sa inyong chapter na iba't ibang tao na nakakasalamuha, nakakasalamuha mo, hindi naman pwedeng ipakita mo na constantly you're very professional, constantly may authority ka. Kailangan, marunong kang magbaba o mag-fluctuate ng personality mo para kapag i-approach mo itong brad na to, na alam mong hindi naman ganun yung status niya, maintindihan mo siya at maintindihan ka niya.
Empathy or compassion. Um, sabi nga namin dito is putting yourself to the other person's shoes. Ibig sabihin nito, hindi lang hindi lang basta pinapakarim, pinapakaramdaman mo yung problema niya, hindi lang hindi lang basta nakikinig ka sa problema niya, pinapakita mo dumadamay ka sa kanya. Meron kang pagdamay at sa, uh, hindi lang basta pagdamay, kundi nagbibigay ka pa ng appropriate solution. Kahit sa maliit na bagay lang ngayon, dahil sa empathy or compassion, napapakita mo sa isang miyembro na mahalaga siya at hindi niya hindi siya nag-iisa sa ganung problema. Servanthood, pinakamataas na uri ng pagiging isang leader. Ang isang leader ay hindi dapat pinagsisilbihan. Sa, sa halip, dapat ang leader ang nagsisilbi sa mga miyembro. Hindi na hinihintay ang iba na may gawing maganda sa kanya, sa halip ang leader pa mismo ang nangunguna sa leader na magpakita ng initiative na maglingkod para sa mga miyembro. Ito kasi yung nagiging misconception sa mga tao na kapag ako yung presidente, pwede ko nang gawin yung mga ganitong bagay. Pero hindi ganon. Kailangan kasi, kapag na-elect tayo sa ganong position, ipakita natin na itong position na to, hindi ako napunta dito dahil gusto ko. Napunta ako dito dahil sinelect niyo ako. Napunta ako dito dahil alam kong may tiwala kayo sa akin at in return, ipapakita ko sa inyo na yung tiwala na binigay niyo sa akin is kaya kong gawin. That's servanthood. Ang trabaho ng isang leader. Masasabi natin na ang isang tao ay isang magaling na leader kapag siya ay nakakatulong upang magbago ang pagkatao ng bawat miyembro. Masasabi natin magaling na leader kapag nagawa niya ng paraan na lahat ng miyembro ay naging aktibo at ang leader mismo ang naging mabuting ehemplo para sa kanila para maging masipag, matyaga at kapaki-pakinabang sa kanyang chapter or community or sa kanyang nasasakupan. Kaya yun mismo yung sinasabi dito na trabaho ng isang leader. <clears throat> three T. Yeah, three T. May sinasabi natin time,
Ano, three T. Stop na yan.
Three mamaya na.
Okay na. Okay, thank you.
Dadagdagan ko lang yung sinabi niya kasi nag, ah, nagpapareho yung aming pagpapaliwanag. Ah, sabi niya, ang magaling na leader ay isang miyembro. Magaling na leader ay marunong sumunod, mahusay na tagasunod. Kasi nga, kung hindi ka mahusay na tagasunod, paano mo maipapakita sa miyembro mo na gumagampang ka sa trabaho? Dadagdagan ko rin yung judgment call.
Yung pangalan dito.
Dapat ang...
Censored by.
Ano ba? So, yung judgment call na yan, base dun sa, pareho pa rin kami. Ah, kailangan tignan mo ang pros and cons ng mga bagay-bagay. Hindi kagad, sige, parusahan yan, ganon. Yung sinasabi niyang leadership, hindi pribilehiyo yan, kundi obligasyon.